For this video, I'm going to cut some stick for waffles. The sticks we're using for our waffles. I just cut only the sharp, the pointed, the point of the stick. <laughs> Pointed of the stick. Yan. Pinuputol ko lang po yung ano siya, yung matulis sa stick. It's because na mostly of our customer is mga bata yung kumakain. Kaya ito yung magputol tayo ngayon, guys. Wala akong ano ngayon. Wala masyadong trabaho, kaya ito, putol-putol tayo ng stick. Then, yung cutter ko naman, I'll be using this one. What's this? Kalimutan ko tawag ito. Plies. Plies. Plies yung gagamitin ko na cutter. And then, ganito ko lang siya. Nasukat ko na to siya sa aming waffle maker. Then, ganito lang guys. So, putulin natin. Yan. Ayan na. Kita ko sa inyo kung paano magputol. Diretso sa basurahan. Naka, para diretso na, para walang ano, walang sabit. Para hindi na tayo mag-cut-cut pa. So, direct tayo sa basurahan. Yung mga naputol natin is direct na sa basurahan at saka iwas na rin sa trabaho. Para wala nang dagdag trabaho kasi kung magkalat ka pa, dagdag na naman sa trabaho. So, much better na direct na agad sa basurahan. Yan. Ganito lang guys. Pag wala akong ginagawa is nagpuputol ako ng mga stick ng waffles. Hindi naman masyadong ano dito kapag maingay yung ice cream natin. Diba? Napakadali lang siya. Napakadali lang. Putol-putol ng stick. Ganito lang siya. Putol-putol ng stick. Kaso nga lang masakit na sa kamay pag magtatagal. Kasi minsan nakakaapat ako na balot, limang balot lang yung pinuputol ko kasi masakit na sa kamay. Matigas pa naman ang stick dito. Hindi katulad sa atin na malambot lang yung stick. Ang tigas ng stick. Siguro ano ito na kawayan. Matanda na siya na kawayan yung ginagamit. Tigas. Masakit sa kamay.
Putol-putol lang tayo. Habang busy-busy sa work, kailangan natin mag-replenish ng mga bagay na kailangan sa ating trabaho. If ever nasa ano kayo, nasa food industry ng trabaho, kung wala kayong masyadong nagawa is replenish the things that things to be needed. Diba? Yung mga empty na, yung mga running out na, means you need to replenish na, guys. You must help each other para sa ating work. Mostly sa mga food chain dyan. O sa mga Jollibee, mga Inasal, McDonald's, restaurants. So, we need to replenish the things. Yung running out or running low. Running low. Diba? Mostly sa mga condiments. So, ito na guys, yung mga stick na pinuputol. Yung mga stick na pinuputol. Diba? Stick ang lakas. Masakit sa kamay siya, promise. Masakit talaga sa kamay. Kapag nung unang pagputol ko dito is, ano, na ano ako na, kung sa Bisaya pa, naluthan. Naluthan jud ko guys, kay sakit kaayo siya. In fairness, sakit. Tungod sa gahi kaayo ang ano, gahi ang stick putlon. Gahi kaayo ang stick putlon. So naluthan jud ko siya. So, mao to guys. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Thank you very much guys. Thank you for watching. Bye-bye. Yun lang po sa ating video ngayon is nagputol po tayo ng stick. <laughs> Okay, bye-bye everyone. Bye-bye. Maraming maraming salamat.